Hello mga ka-farmers! O paano malalaman na naglalandi ang iyong inahing baboy? So, isa lamang itong tips mga ka-farmers kung paano mo malaman na naglandi na pala ang iyong inahing baboy. Isang tips mga ka-farmers ay yung makikita mong namumula-mula ng kanyang kifay. At tignan mo din mga ka-farmers kung tumatayo din ang tenga niya mga ka-farmers. Pag nakita mo na ka-farmers na nag-first heat na ang iyong inahing baboy ay kailangan mo na itong pabarakuhan kasi pag hindi, mawawala na yung kanyang pamumula-mula. Mula-mula ng kanyang kifay. So ayan, ginagawa na naming pabarakuhan ang aming inahing baboy. At ito ay, oops, stop. Madalas mga ka-farmers ay nilalagyan nila ng ihi ng barako ang mukha ng inahing baboy para daw ito ay mabilis na maglandi din. So pwede din yun yung gayahin para mabilis din maglandi yung inyong inahing baboy at makapag-produce na ng maraming biik sa inyo. Pinabarakuhan mga ka-farmers ay hindi muna namin ito pinakain ng para yung similya ay hindi po malulusaw sa tiyan ng ating inahing baboy. So kailangan pagkatapos at before at pagkatapos ng pagbarakuhan ay hindi muna natin ito papakainin mga ka-farmers. Para sigurado tayo na hindi lalabas ang similya ng barako natin mga ka-farmers. Pagkatapos niyan mga farmers, kukunti-kuntiin lang natin ang pagbibigay ng pagkain sa ating inahing baboy. Katulad ng 1 kilo sa isang araw na lamang ang kain niya para yung mga similya ng lalaking barako ay mabumuo sa tiyan ng ating inahing baboy at hindi maglabas mga ka-farmers. Kasi kadalasan yung ibang mga inahing baboy mga ka-farmers ay pag maraming pinapakain eh hindi namumuo yung mga biik niya sa tiyan. Kaya mag-aantay na naman tayo mga ka-farmers ng 21 days na konti-konti lang ang pagpakain sa inahing baboy hanggang sa mamumuo na yung mga biik niya. 21 days hanggang 30 days mga farmers.
Pagkatapos niyan, 30 days up to 40 to 90 days, pwede na 2 kilo ulit. Balik na ulit tayo sa 2 kilong pagpapakain sa ating inahing baboy para bumalik na ulit yung kanyang pangangatawan. Kasi nga po, nire-ready natin na ang ating inahing baboy ay maging malakas ulit hanggang sa kanyang pagpapanganak, hanggang sa magluwal na siya ng kanyang mga biik, mga ka-farmers. Bigyan din natin ng vitamins ang ating mga alagang inahin, mga ka-farmers, at dagdag din iyon sa kanilang health na hindi sila maging sakitin during sa kanilang pregnancy. At ang kanilang mga biik din ay malulusog, mga ka-farmers. Huwag nating hayaang madumihan yung kanilang mga bahay, ka-farmers, para malayo sila sa sakit at magbigay sila or mag-produce sila ng maraming maraming biik sa inyo. Ito lang muna ang video natin ngayon, mga ka